Hello po ka-English, ngayon dito kami sa bahay ni Kuya Gabriel, yung kuwan ka-English, yung tinulungan natin noon na pinagawan ng bahay. Yan. Walang tao. Walang tao, bakit no?
Wala.
Wala si Kuya.
Pero malinis yung bahay.
Tapos ngayon ka-English, kuwan, makinto ko lang yung nanay niya pala. Kuwan na pumanaw na. Magkasunod yung anak niyang may diabetes, pumanaw na din. Magkasunod lang yun ka-English, mga ilang kuwan lang, ilang buwan lang. Sumunod na yung anak. Nung namatay yung nanay, ilang buwan, namatay na din yung si kuya, yung may sakit na diabetes. Wala daw siya, pumunta daw siya sa kuwan ka-English, sa may pinuntahan. Lumabas. Yeah. Ito yung lutuan niya. Ito na din yung ginawa natin ng ito yung bomba. Maayos pa din. Hello nga pala, shout out nga pala kay Ma'am Marites Umblas. Siya yung nagpagawa nito. Salamat sa Panginoon. Yan po yung bahay, maayos pa din. Ganda ba?
Oh, ara na si Kuya Gabriel.
Ay, dito na siya. Kuya! Kumusta kuya? Dito na siya. <laughs> Kararating lang.
Di galing niya.
Hindi pa to ng bulan to.
Ang gagawin natin kay English, mabili tayo ng ayuda ni Kuya.
Oy, tina to.
Kasi may nagkon sa kanya ulit. May nagbigay. Ayan, salamat sa Panginoon. Tan bakit? Gumalang ta? Ayun ka English, dito tayo bibili. Dito kasi sa barangay nila ka English may malapit na bilihan ng groceries. Parehas lang doon sa kwan, sa city ang presyo. Yung iba gani ka English kwan, mas mababa pa dito yung presyo. Bilhan natin si Kuya ng mga groceries niya. Kape, sardinas, asukal, sabon.
Dagdag na lang ito ate, oh.
Apa.
Bali, ka-English, si Kuya lang pala yung nakatira na dito.
Siya na lang mag-isa.
Siya na lang yung mag-isa.
Wala na yung nanay at kapatid niya.
Ito po yung binili natin sa kanya. May mga
May kalo ka man, kuya.
<laughs> Tapos chinilas.
Hindi ko natin.
Ano yung ginuluto mo, kuya?
Saing. Makaroni.
Labahan mo na, kuya. Chinelas.
Salamat sa langgatag sa kuan. Mga kuan pa
Ayuda po.
ayuda sa kuan.
<laughs> Si Kuya kasi ka-English hindi siya mahiyain siya, tapos hindi siya gaanong palasalita. Don't speaking oh.
<laughs> English. <laughs> Sige na eh, babay na ta. Ito yung sobra ng pera mo, kuya.
Ano sa mga asin.
Nagagana pa itong TV mo, kuya?
Oy, andar man na.
Nami pa?
May iba?
Nami man na andar.
Way nagaano ang imo nga kwan? Ginapandar mo man tagadlaw?
Ako di. Gabi mga anak man kuan.
Hindi pa eh.
Okay.
Ay matiguba ang TV kan.
Sige.
Suga ra sirigap man da.
Way pa kakailis ang imo nga bulb.
Way pa.
Halin pag ano, pag
Pagtakod na yan.
Pasensya na nga po pala ka-English na ngayon lang ako nakapag-video kasi nagkasakit po ako. Nag-ubo, tapos sinipon, tapos sakit ng ulo.
Murang sanda na ko.
Oh, bukid. Hindi ba sila mangurang mga otro man, no? Tama gina mo, kuya.
Yung maintenance ko na kay kagawad tutok mo. Kada harvest lang aba sako lang ya kuan.
Pagpila?
Ayun ka-English, dito na tayo sa bahay. Iniwan ko muna si Mrs. doon sa bahay nila. Hello, Sky! <laughs> Nanonood siya. Nanonood po siya ng TV. Yan. Yan sa ading ko, nakatulog pa.
Hello, nyata? Ginatang yaw?
Tinutod na eh.
Nagtutudan yaw?
Palaon.
Nakuha nila ka English oh, naging ano sa Ilocano, gintudtod lang nila. Medyo maingay po dito sa bahay ka English kasi may dito Christmas party ng purok namin. Punta tayo mamaya doon. Ay, surot yaw?
Morot ka no?
Torta ni Kwaro.
<laughs>
Torta na, kita mo di mata na.
Morot di waib. Nano na eh.
Kapat kapat. Hawak kayo dito rin eh. Hawakan mo.
Again?
Ah, ganyan.
Dito na ka-English yung Christmas party natin. Oh. Purok Christmas party.
Oo.
Scramble yung tawag nito, kuya, no?
Ah, sir.
<laughs> Improvise yung kwan mo, kuya.
Ah, sige.
Blender.
Para sir, no?
Opo. Babalikan natin si kuya. Bibili tayo mamaya. Dito tayo. Ito. <laughs>
Number 21. Isong Patricio. Isong, Isong.
Yan, regalo. Regalo.
Raffle.
Ay, raffle.
Salamat, nandito na yung ate.
Number 5, pass to number 8. Number 8, pass to number 10. Shoot the ball! Dribble the ball! Dribble the ball! Dribble the ball! Travel the ball! Try, try, travel the ball. Try, try, travel the ball! Dance the ball!
Pass to number 1, number 1, shoot the ball. 4 points. Arlene Sistoza.
Meme!
Toto. Bakit ka?
Regalo da ako. Regalo.
Okay, number last, number 28. Number 28, who's the lucky one? Number 28. Ruby. May minsan lang si Ruby tayo, Ruby Garcia. Ruby. Sure. Dalawa pa, para po. Bunot, bunot. Ruby, kay may completion si Number 9. Number 9. Gutierrez. Nobita. Nobita Gutierrez. Dati pangkape niya. Kape, pamigay. Next, number 14. Number 14.
Nalag talaga English, tigalalingan nan.
Apo, tiniinang kon. Naka-bring home pa yun eh. <laughs> Kuna da inang bawal agyawid, nagyawid kayo mat.
Kaya yung dama kanya, gayawid ko.
<laughs>
Sida.
Medyo ka rin ng rande.
Tapos kasi pati kwa iti kami. Christmas purok. Purok. Purok Christmas party. Apo. Yan. Nagambag-ambag ti mga kwa community ti per balay ti tag 200 pesos. No dati pamilyam 200 pesos. Ado nabsog. <laughs> Dapat ti kwa ija po iti pabunot da. Di pingadalpas. Tapos nagado ti kwa nga adati nag-sponsor nga mga kwa mga opisyalis ti barangay, mga opisyalis, mga kagawad, kapitan. Gambag-ambag da para makatulong iti purok mi. Hanggang ito lang na po ti video tayon. Hanggang sa muli po. Bye-bye.